Gusto mo ba na ikaw ay hinding-hindi niya iiwan habang buhay? Yung ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At sa tulong nitong ritual na gagawin mo ngayon, siya ay mas lalo pang mai-in love ng husto sa iyo. Basta gawin ito sa tama at hilingin ng buong puso at dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng garapon, lagyan ito ng kalahating tubig at dapat meron pong pantakip ang garapon na gagamitin niyo sa ritual na ito. At pagkatapos mo nang malagyan ito ng kalahating tubig, maglagay ka ng kahit isang kutsarang asukal at isang kutsarang asin. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang hiwa ng luya at isunod itong ilagay sa garapon. At kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, tupiin ang papel kahit ilang tupi at isilid mo rin ito sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos, takpan mo na itong garapon at alugin kahit ilang alog ay pwedeng pwede po. Huwag po kayong mag-alala kung mapupunit po yung papel sa loob ng garapon ay wala pong problema. At pagkatapos mo na itong alugin ay itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan dahil isa itong gabay para makatulong at mas lalong mapatibay o mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.